Basag na ang lagayan ng parehong sidelight ng jeep na minamaneho ni Heron Sueta. Pero gumagana pa naman daw ang ilaw nito. Naipaalam na ni Heron ang issue sa operator ng sasakyan pero hindi lang siya makahanap ng oras kung kailan ito ipapaayos.
Mahal po yan, yung lagayan yan. Isang set na yan, 1.5 daw eh. Sa awa ng Diyos, sir, hindi naman ako nakabangga ng tao. Hindi, hindi.
Pero balak na ni Heron na ipaayos ang ilang sira sa jeep sa susunod na linggo kasabay ng paghihigpit ng Land Transportation Office sa mga tinatawag nitong unsightly vehicles o yung sa itsura pa lang, hindi na kaaya-aya. Bubuo ng special team ang LTO sa bawat rehiyon para i-monitor ang mga sasakyang maaaring makakompromiso ng kaligtasan ng mga pasahero. Kasunod yan ang sunod-sunod na aksidente at aberya sa kalsada kamakailan. Sa tala ng ahensya, higit 600 driver ang sinuspende ang lisensya noong Semana Santa kung saan dagsa ang sasakyan sa kalsada pauwi sa iba't ibang probinsya. Karamihan sa suspendido, bunsod ng road crash habang ang ilan dahil nagpositibo sa drug test. 1,000 drivers naman ang hinainan ng show cause order matapos hindi pumasa sa road safety check. Gusto rin ng LTO na magka-retesting sa mga professional driver. Kung hindi na kaaya-aya tingnan ang sasakyan, halimbawa basag ang salamin, punit ang silya o di kaya'y bumubuga ng maitim na usok, posible raw kayong ipatawag ng LTO para magpaliwanag. Kailangan daw ayusin muna ang sasakyan bago payagang tumakbo sa kalsada. Hindi lang para sa mga pampublikong sasakyan ang paalala ng LTO, maging ang mga pribadong sasakyan kasama sa paghihigpitan.
We call their attention. You cannot run a vehicle along Philippine roads na sasakyan mo yung babagsak na yung bumper mo. Parang gano'n. Hindi po pwede yun.
Babala naman ni Transportation Secretary Vince Dizon, hindi lang suspensyon kundi pagkatanggal ng lisensya ang aabutin ng mga pasaway na driver. Gaya na lang ng sinapit ng driver ng isang pampasaherong bus sa La Union na nag-viral matapos mag-overspeed na lubos na ikinatakot ng mga pasahero. Bukod sa pagtanggal ng lisensya sa driver, pinatawag na rin ang operator ng bus.
Pasensyahan po tayo. Inabuso mo ang pribilehiyong binigay sa'yo ng gobyerno.
Ayon kay Dizon, pag-aaralan ng bagong task force kabilang ang LTO, LTFRB at DOTR ang kasalukuyang polisiya sa road safety.
Clearly, yung mga polisiya ngayon, yung mga proseso ngayon, hindi epektibo.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.